Hello guys, mainit ngayon. So, naplano, aroy, aakyatin niya. Diyos ko, ang, ang taas. Aya, kaya mo yan. Sige pa. Aya, kaya mo yan. Ha? Aya, sige pa. <laughs> Itutulak kita? Ha? <laughs> Joke, joke lang guys. Oh, so, ayan. Kami ay mag bubuko <laughs> hanggang bayawang na lang guys yung <laughs> Naulan na naman.
Kuto din. Diyan mo ko dyan, dyan ha.
Doon na, sa loob.
Diyan ko, bibiyakin.
Hmm.
Siya. Tigo. Pasok ko sa'yo. Hindi, sasabihin ko lang. Gawin mo doon.
Malinis. Ang pangit ko dyan.
Mm.
Parang apaw yata ito pag nilagay din lahat.
Hindi, ah, okay lang yan.
Sa ilalim, meron dong malaki sa ilalim.
Ala.
Magulang na. Oh, sabi sa'yo, yan, yung gatas, oh. <laughs> Nangyari nito.
Wow! Super sarap. Fresh na fresh galing sa aming puno. So, ayan.
Kaya, tignan mo na kung lagi mo na asukal.
Ay.
Buko Diyos, buko Diyos.
Mm.